Magandang araw, mga kasama. Ang gagawin natin ngayon, mga kasama, ay tungkol dito sa paggamit ng reference method sa pagpuntirya, mga kasama. Natapos na natin itong inside English at saka outside English. Ngayon, ang gagamitin natin ay sa sentro ng bola ngayon, pero sa manipis na tirada, mga kasama. Ganun pa rin ang gagawin natin, mga kasama. First step ay kunin natin itong center to center line para ma-approximate natin o makita natin itong contact point. Kaya dito ang contact point. Ito ngayon ang ating reference ngayon, itong point na ito at saka dito sa gilid ng mother ball. Kaya gagawin natin, mga kasama. Pagkatapos, ilagay natin itong tako sa sentro ng bola. Ganyan lang kadali, mga kasama, wala tayong, hindi na natin kailangan tignan pa yung object ball, yung titirahin na lang natin sa mother ball.